So, good afternoon guys. Bali, andito kami ulit sa aming suki na restaurant. Kasi po may magpakain na kasamahan namin kasi magbabakasyon po siya bukas sa Pinas. Kaya saktong-sakto, nakapaghanda kami kasi hindi kami nag-almusal kanina.
Aywa. Ah. Ayan.
So yan nga guys, yung request namin ay paham chicken kasi kahapon nag-roasted chicken para maiba naman. So mapapansin mo dito yung mga mukha nila na gutom na talaga. So habang inantay namin yung in-order namin, bali babanatan muna saglit yung sibuyas.
Oo.
So andito na po yung in-order namin. So as you can see, medyo malaki po yung manok na babanatan namin. At dahil andito na yung rice guys, bali babanat muna kami saglit guys. So kain po.
Banat ka.
Ay, pag may di doon ba, di siya pa mauli rin.
Diyan na magtundog.
Ha?
Yan.
Ako ito kaldereta. Kaldereta, yung kanila ko.